Hello mga idol. Ako diay si Hernani Heronda, ang Batang Negros Part seven mga ka-idol. So nako diri sa Hinobaan, Negros Occidental mga ka-idol. Nako diri sa among lugar, diri sa bukid sa probinsya. Diri mga ka-idol. Thank you kay sa mag-subscribe sa akong YouTube channel mga ka-idol. Salamat kay inyo sa inyong tanan idol. Sana suportahan nyo ko sa YouTube channel, ang akong account Hernani Heronda, ang Batang Negros mga ka-idol. Sana support lang mga ka-idol sa akong YouTube channel video mga ka-idol. Thank you sa mag-like kag mag-subscribe, sa mag-follow mga ka-idol. Thank you kay sa inyong tanan mga ka-idol. So mara na akong pagkuan sa inyo mga idol. Support lang mga ka-idol. Thank you kay sa inyo ha, mga ka-idol.